Patuloy ang pangako ng South Cotabato Provincial Hospital na maghahandog ng libreng serbisyong medikal at gamot sa kanilang mga pasyente sa ospital. Ang Partners in Peace and Progress story sa report.
Alinsunod sa pangako ng South Cotabato Provincial Government na Accessible Healthcare for All, pinalakas pa ng South Cotabato Provincial Hospital Outpatient Department ang kanilang pangako sa kanilang mga pasyente na libre ang kanilang medical services at gamot sa ospital. Ayon kay O P D Chief Doctor Ana Marie Tuburan, ang mga pasyente ay maaaring mag-avail ng iba't ibang medical services na walang kailangang babayaran tulad ng vaccinations, anti-rabies treatment, dental and O B G Y N, obstetric and gynecology service, psychiatric consultations, routine checkups and diagnostics, at minor medical procedures. Anya, lahat ng serbisyong ito ay free of charge. Bilang mandato ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo upang mas mabawasan ang pasanin ng mga pasyente. Ang O P D ay di lamang nagki-cater ng mga residente ng probinsya kundi maging sa mga karatig bayan. Kaya naman, dumarami ang mga pasyente na dumarating sa kanilang ospital upang magpagamot, indikasyon na tumataas ang demand para sa isang accessible healthcare services sa rehiyon. Upang tugunan ito, pinapamadali na rin ng provincial government ang konstruksyon at expansion ng pasilidad. Kapag naisaayos na ito, mas mapapabuti na ang serbisyo para sa mga pasyente. Magkakaroon din ng upgrade sa pasilidad tulad ng dagdag na consultation rooms, mas maayos na patient flow upang mapabuti pa ang service delivery. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng free hospitalization program ni Governor Tamayo. Dahil dito, nangunguna ang South Cotabato na universal healthcare access sa rehiyon. Ang S C P H O P D ay nagsisilbing ehemplo kung paano ang government-run healthcare institutions ay makakapaghatid ng responsive, dekalidad at libreng serbisyong medikal sa mga kababayan, lalo na sa mga underserved sectors. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.